Ito po yung puno ng saya. Galing po yan sa Mexico. Naitanim lang po namin dito. May nagbigay po sa kapatid ko. Kaya ayan na po siya. Ganito po lutuin ang saya, guys. Ayan, binali ko na yung sanga. Ayan, pwede mo nyo po siyang ganyan po. Ayan. Hugasan nyo po muna. Ayan, bago gupit-gupitin po ng maliliit. Parang gabi po kapag nagluto kanya ng saya. Ayan, gugupitin nyo po siya ng maliit. Ganyan. Din lulutuin nyo po. Mas masarap po siya sa lutong gata. Pwede po siya ihalo sa pwede po siyang haluan ng isda, baboy or manok. Din kayo na po bahalang magtimpla. May Knorr cubes, pwede po siya. Ito po yung pagluto ko po, hinaluan ko siya ng, yung lahok niya ay baboy, yung kasim po, yung laman. Ayun po yung ginawa ko. Tapos, gata, nilagyan ng asin, Knorr cubes. Yun lang po. Masarap, ang sarap po. Ito yung gulay na masustansya, may antioxidant po siya. Yan po, ganyan lang po. Gayat-gayatin nyo po ng maliit. Ayan. Yan, pwede nyo pong lutuin muna yung baboy. Yan, ayan. Ayan, pinakuluan ko na po yung baboy. Tapos, ayan, nilagay ko po yung saya. Ayan, nilagay ko po yung saya. Kaya bahala na po kayong magtimpla, guys, kung paano nyo po lagyan ng mga seasoning. Ayan po, luto na po siya. Masarap po. Yan, lagyan nyo po siya ng gata. Coco Mama po yung gamit ko. Ganyan lang, guys, pag nagluto.